Tayong mga normal na Pinoy, pangarap nating magkaroon ng sariling lupa. Kahit nga fifty square meter lang yan, ang saya-saya na natin. Pero alam mo bang may mga Pilipino na nagmamay-ari ng napakalawak na lupain na yung sukat parang isang syudad na? Yung iba nga, kasing lawak na ng isang probinsya. Tara, kilalanin natin ang top six na may-ari ng pinakamalawak na lupa dito sa Pilipinas. The ultimate hacienderos in the country. Nako, yung number one, hindi mo lubos aakalain. Number six, Reyes Family, the Quezon's Coconut Kings. Sila ang may-ari ng Hacienda Reyes sa Quezon Province. Gaano kalawak ang kanilang lupa? twelve thousand to sixteen thousand hectares across ten barangays at thirty sitios. Para lang ma-imagine mo kung gaano ito kalawak, kasing lawak na ito ng Quezon City. Eh paano ba naman kasi?
Wow.
Meron silang napakalawak na coconut plantations. At yung one thousand hectares doon, na ipamahagi na sa C A R P, pero may panawagan pa rin ng mga farmers. Number five, Gotianun Family, the Filinvest Empire. Ang pamilyang ito ang nagmamay-ari ng Filinvest City. Plus, meron din silang twenty thousand hectare na sugar land in Mindanao. Ang kanilang total land bank ay over twenty-two thousand hectares. Para lang ma-imagine mo kung gaano ito kalawak, halos kalahati na ito ng buong Metro Manila.
Wow.
Their projects include New Clark City, Mimosa Plus in Clark, at Crimson Hotels. Sila din ang nagmamay-ari ng Pacific Sugar Holdings sa Davao at Cotabato. Number four, Cojuangco Family, the Ultimate Hacienderos. Sila ang nagmamay-ari ng historic Hacienda Luisita sa Tarlac. Meron din silang mga estates sa Isabela. Ang kanilang kabuuang lupa ay twenty-five thousand forty-six hectares. Parang seven percent na ito ng buong probinsya ng Tarlac.
Wow.
Meron pa silang sixteen haciendas all over Luzon and Visayas. Number three, Villar Family, the real estate superpower. Sila ang may-ari ng Vistaland, Golden M V at Villar City. Ang kanilang total land estimate, mahirap pang ipinpoint. Pero yung Villar City pa lang, three thousand five hundred hectares na o halos four thousand nine hundred football fields ang lawak. May nationwide presence din sila sa Camella, Crown Asia, Brittany at Vista Residences. At bumili pa ang Villar Family ng additional four hundred hectares for future development. Number two, Yulo Family, the O G Hacienderos of Palawan. Sila ang nagmamay-ari ng Yulo King Ranch doon sa Palawan. Kasama na rin ang Canlubang Sugar Estate. Ang kanilang combined holdings, over forty-seven thousand one hundred hectares. O katumbas yan ng sixty-six thousand football fields.
Wow.
Number one, David Consunji and D M C I, the Kings of Kudarat. Sila ang nagmamay-ari ng Daguma Range doon sa Sultan Kudarat. Ang kanilang kabuuang lupa, hinga ng malalim, over one hundred two thousand hectares. Para lang ma-imagine mo kung gaano ito Halos kasing laki na ito ng probinsya ng Rizal. Sila ay may business sa logging, energy, and residential developments. Sila rin ay may Alta Vista de Boracay at D M C I Homes nationwide. Ngunit this past years, may mga issue sila with ancestral lands at I P groups. Yan ay ayon mismo sa Business Mirror at D A R. Grabe, di ba? Yung ibang pamilya may lupa na halos kasing laki ng buong probinsya. Pero sa tingin mo, kailangan na din ba nilang maipamahagi ito sa iba nilang kababayang Pilipino na nangangailangan ng lupa? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.